Na-analyze namin ito doon na sa planta.
Sa planta.
Hindi, pero yung may makita lang na may apoy dito.
Ay, bawal, sir.
Bawal, no?
Bawal yun.
Bawal, sir.
Sasabog tayo rito. Sasabog tayo.
Sa planta yan, sa planta.
Planta.
Sa planta na.
Kumbaga, yung methane gas nito, ginagawang diesel sa makina, pinaka-diesel niya.
Oo.
Sa makina, yung methane gas.
Para maka, ano ng kuryente.
So, yung
Kasi rito sa Payatas, nag-start kasi to, alam ko, since 1960, 70, nagda-dump na rito eh.
Oo.
Kaya lang, kinontrol kasi to nung nagkaroon ng trash line, di ba?
Oo.
So, although yung area kasi masyado nang malaki at saka yung volume kasi ng basura dito daily, nag-average dati sa 1,200 cubic,
Mm.
1,500 ba tayo?
1,500 cubic per day ang in terms of volume. So, malaki talaga yung volume na nakukuha ang basura. So, yun, kaya nag ano yung company namin na mag tayo ng ganitong project kasi nakita nila na feasible naman yung area sa
Mm. Oo.
At saka ano, pare, yung PNOC muna.
area. At saka yung, oh, nag-try, nag-ano pala, nag-pilot, nag-feasibility study yung Philippine National Oil Corporation.
Nag feasibility study.
Naglagay sila ng pilot plant dito na 100 kilowatt. So, doon pala sa study na yon na kumbaga na-prove na na feasible talaga na magtayo ng gas to energy project dito sa Payatas.
100 kilowatt yung ano yun, sir?
Kilo, yun yung production ng pilot project.
Pilot project ng City Hall yun. Tapos,
Kilowatt yung makukuha nyo.
Oh, hindi. Ang in-install kasi nila rito as pilot plant lang, naglagay sila ng 100 kilowatt.
demo, pang demo lang namin yun para mag-attract ng katulad nila na Pangea na negosyante na mag-invest dito.
Okay, ngayon, yung nung nag-materialize, sir, ilang kilowatts yung nilagay nyo?
Kaya naman na.
Kasi kami, nag-start kasi itong project na to, hindi naman talaga power generation.
Okay.
Nag-start kami as a, tawag dito, CDM project.
Sige.
CDM, ano ibig sabihin nun, sir?
Clean Development Mechanism. So, yun naman, dahil sa, kasi kinukonsider kasi ang buong mundo na isang area lang naman tayo eh.
Mm.
So, yung lahat ng pollutants na nakukonsume o na-expose natin, naki-credit sa bansa na parang industrialized country.
Kumbaga, ni-reduce natin yung carbon,
Carbon emission. Carbon emission. So, nagsimula kami sa ganun. So, greenhouse gases.
greenhouse gas.
So, nagsimula kami sa ganun. Ang ginagawa lang namin, meron kami isang generator for self-use lang. Then, fine-flare lang namin siya. So, kumbaga, sinusunog lang. Doon lang sa pagsunog pa lang doon, nagpuproduce na kami o nagki-credit na kami ng CD, yung CERs.
Kino-convert yung methane sa carbon dioxide para maging less potent sila greenhouse gas.
Carbon dioxide, oo. Para hindi makapag-pollute. Parang ganun.
Anong tawag doon, sir? Biogas pa rin ba yan?
Biogas pa rin.
Biogas talaga.
Kaya lang naman kami nag-shift sa power generation since nung natapos yung kontrata ng yung sa CDM nga, yung sa CERs, since na ang Pilipinas kasi nag-lack tayo ng kuryente, di ba? So nag-shift kami sa power generation. Doon kami nag-increase ng capacity. Although maliit lang naman yung capacity namin. Nag-start kami ng 236, nag-add kami ng 640 kilowatt, and then another 640 kilowatt.
Ilan total?
So total yun is 1.516 megawatt lang. Maliit lang.
1.5 megawatt na lang. 1.5 megawatt.
1.5 megawatt, oo.
Para.
Kaya yun lang yung na-produce namin.
Ano yun, sir? Yung megawatt na yan?
Ayun na yung power generated na yun. Kaya lang, oh, ile-less mo pa yung consumption kasi siyempre may consumption kami rito sa planta. So nag-average kami noon mga 1.3, 1.2, ganyan, megawatt.
Ah,